Ayun, magandang araw ulit sa inyo mga kaubas. Kumusta kayong lahat? Ngayon naman ay magpo-pruning ulit ako mga kaubas. Ito yung ipopruning ko ngayon. Ito, kung sino man yung mga nakapanood dito dati, ito ay 7 months old pa lang ngayon. Tinanim ko ito noong March 5. So susubukan ko na siyang i-pruning at pabungahin kung bubunga na siya. Kung mapapabunga natin siya ng 7 months old pa lang. So ito yung kanyang puno. Ayan. So malaki na siya, mataba. Mas malaki na siya sa pentel pen size. Ayan. Dugtong ito mga kaubas. Iba yung rootstock nito. Ang variety nito ay black grapes. Kung titignan natin yung kanyang mga arm ay mga matured na, matataba, tapos brown, pero yung mga ito, yung mga fruiting cane medyo payat pa. Pero subukan ko siyang pabulaklakin at pabungahin ng 7 months old. So malapit na siyang mag 8 months old, pero 7 months old pa lang siya ngayon. Ayan, kita niyo yung kanyang arm, matataba na. Dito naman banda, dalawang puno lang ito mga kaubas. Ito naman yung isang puno niya, mataba rin. Medyo mas payat yung mga arm dito at mga fruiting cane. Pero subukan ko siyang pabungahin. At ang gagawin ko na lang technique dito, kasi mga payat pa itong mga fruiting cane niya. So yung iba isasagad ko na lang, tapos yung iba naman ay isa or dalawang nodes na lang yung ititira natin. Tulad nito, medyo pentel princess siya, so dito ko siya puputulin. So let's go mga kabas, try natin tong pabungahin. So dito na lang ako magsisimula sa mga fruiting cane na to. Ayan. Ito maliit, subukan natin lang isa. Ayan, tagi isang nodes lang mga kaubas, kasi mga payat pa oh. Pero nakita ko kasi itong kanyang arm ay ano na, matured na. So baka sakali mga kaubas ay bubunga rin ito, magkakabulaklak siya. Para malaman ko kung itong variety na to mga kaubas ay kayang-kaya ko siyang pabungahin ng 7 months old lang or 8 months old mga kaubas. Yan, ganyan lang yung gagawin ko. Sagad yung iba, yung iba naman ay isa or dalawang nodes lang.
Yan. Ito, sagad na yan. Maliit. Ay, ako. Basta makumpleto lang natin to yung mga nutrients na kailangan niya mga kaubas ay bubulaklak daw kasi malaki yung kanyang puno, yung kanyang trunks at matured yung mga arm. Yan. Tamang-tama kasi ito mga kaubas pagka ito ay bumunga at nahinog yung mga bulaklak ay December ito mahihinog yung bunga niya. Kaya subok sa 7 months old. Yan, dito banda matataba naman. Kaya dalawang nodes. Ganito yung technique na ginagawa ko mga kaubas kasi mahirap maghanap ng mga magagandang variety at may kamahalan. Nagtatanim ako ng tigdalawang puno. Bumibili ako ng mga cuttings na magagandang variety na medyo may presyo. Ang dalawa lang. Tapos tinatanim ko na sila. Tapos pagka naparami ko sila, napag-aralan ko na kung paano sila pabungahin. Yun sila yung, tapos ko sila pinaparami. Hindi ako bumibili ng maraming cuttings kaagad kasi mas maganda na yung magsimula tayo sa kunti lang muna. Itong arms mga kaubas, ito, kita nyo to, mahaba siya hanggang dito, hanggang dun sa puno na yon. So i-maintain lang natin ito na nasa tamang haba. Yan, putulin na natin siya dito. Huwag na tayong susubra sa 200 cm. Yan. So dalawang puno, pagka ito ay maganda ay binunga. So yung mga cuttings na makukuha natin ngayon ay itatanim ulit natin.
Lalong-lalo na mga kaubas kung nagsisimula ka pa lang na magtanim, yung wala ka pa masyadong experience sa pagtatanim ng ubas, mas maganda na padalawa-dalawa lang muna para mapag-aralan mo kung paano yung tamang pag-aalaga at pagtatanim ng ubas. Huwag tayo magmamadali para hindi tayo mag-failure. Kasi yung mga rare na variety kasi ng ubas ay medyo mahal. Kunwari binili mo tag mahigit 1,000 ang isang cuttings. Tapos hindi mo siya nabuhay, ay siyempre medyo malaking bagay yon. Yan. Itong arm na to, umikot siya dyan. So dito ko siya puputulin. Kung yung magagandang variety ay binili mo ng tag 1,000 tapos 10 piraso, uy, malaki na yon. Tapos walang nag-successful, di lugi na agad mga kaubas, di ba? Yan. So ito yung arm na medyo payat. Mga maliliit yung fruiting cane. Yan, sagad-sagad na lang. Para itong mga nodes na yan, sila yung magiging bagong fruiting cane. Yan. Ang pagpupruning kasi ng ubas ay hindi ako bumabase sa kanyang edad. Bumabase ako sa puno, sa arm, sa fruiting cane kung kaano sila kabilis mag-matured. Kung nag-matured sila agad, kahit ba 5 buwan pa lang sila, kung matured na lahat yung maganda na, mataba na yung kanyang puno, yung arm, ay pwede na natin siya i-pruning. Huwag na natin siyang hintayin na magka 1 year old. Eh kung pwede naman na i-pruning. Kung sakali na hindi magbunga, ay di ulitin ulit natin mga kaubas. Hintayin ulit natin na mag-mature ulit yung mga tutubong bagong fruiting cane. Ganun lang yun mga kaubas. Huwag kayong madismaya. Ulit-ulitin lang, tapos isipin mo kung ano yung kulang dun sa pag-aalaga mo kaya hindi siya nagbunga, ay bumawi ka sa susunod na pagpapabunga mo.
Huwag kang magsawa kasi pag nagsawa ka ay hindi ka magtatagumpay, di ba? Ganon yun. Yan. Nakakangawit. Kasi ito malalaki mga kaubas, mahaba yung fruiting cane na to. Parang arm na rin. So dito ko na siya putulin para maging arm na rin siya sa susunod. Yan, ang taba nito. Wala tayong ititirang dahon. Yan. So mamaya na ako magtanggal ng dahon. May katabi siyang duhat. Tingnan nyo mga kaubas, ito dalawang puno. Yung nandun naman dalawang puno rin. Ibang variety ito, ibang variety rin doon. Kailangan natin siyang pag-aralan at alagaang mabuti bago tayo magparami. Ay. Ito, arm pala to. So yun, mamaya ulit mga kaubas. Pagka natanggalan ko na lahat. Ayan mga kaubas, tapos na ako nag-pruning. So 7 months old. Subukan ko siyang pabungahin. At abangan nyo yung mga susunod kong update dito, kung mapapabulaklak natin itong aking dalawang puno na to. Ayan. So yung mga fruiting cane hindi siya matured, kaya sinagad-sagad ko yung iba. Pero itong kanyang trunks ay mataba, malaki. Tapos itong kanyang mga arm matataba. So yung mga fruiting cane lang ang hindi nag-matured. Pero ayun nga, susubukan lang natin na pabungahin itong 7 months old. So hanggang doon lang mga kaubas. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye.